Isa na namang kandidato sa barangay election ang pinagbabaril sa Lanao del Sur. Ilang araw lang yan matapos ang pamamaril din sa Cotabato City kung saan balot ngayon ng takot ang mga residente. Live mula sa Cotabato City, nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez. Mon, gaano kahigpit ang seguridad dyan?
Cheryl, naka-heightened alert pa rin ang mga pulis dito sa Cotabato City matapos nga nangyaring pamamaril sa dalawang kandidato sa pagkabarangay Kagawad nitong Lunes ng gabi dito sa Rosary Heights 12 na barangay. At kapansin-pansin din dito sa lugar na mas dumami ang bilang ng mga pulis na nasa kalsada. Naglalaki ang mga tangke at patrol cars ng mga pulis. Ito ang bumungad sa aming team pagpasok namin sa Barangay Rosary Heights 12 sa Cotabato City. Sangkaterbang pulis din ang nakabantay sa bawat sulok ng lugar. Mas naghigpit ng seguridad dito matapos pagbabarilin ng dalawang kandidato sa pagkakagawad nitong Lunes ng gabi. Patay din ang isa nilang kasamahan at sugatan naman ang tatlong iba pa. Sa kabila ng mga bantay, naabutan pa ng News 5 ang pamilyang ito na sinasakay sa tricycle ang kanilang mga gamit. Napipilitan silang lumikas dala ng pangamba.
Kasi yung mama ko hindi makakaya na maglakad.
Kaya
Kaya yan, alis na sila.
May mga nauna nang lumikas pero bumalik na rin.
Natakot kami sa baka magbarilan yan.
Eh ngayon, ba't naman po kayo bumalik na?
Balik kami kasi nagtitinda rin kami wala kaming trabaho. Yun ang pantira namin.
Sa ngayon, nagdagdag na ng 300 tauhan ng PNP sa kasalukuyang 600 pulis sa Cotabato City. Nagdagdag na rin ng checkpoint sa bawat barangay. Sa kabila nito, giit ng Cotabato City Police, isolated case ang nangyari.
Sana hindi po ito ma-misinterpret na giyera na. Hindi sana ito ma-misinterpret na magkakagulo naman.
Kanina, lumabas na ang resulta ng paraffin test sa 12 inaresto na sangkot umano sa krimen. Lahat sila nagnegatibo. Sumugod naman sa Cotabato City Prosecutor's Office ang mga kaanak at tauhan ng mga biktimang kandidato. Nagsampa na sila ng reklamong murder at frustrated murder sa mga sospek. Kahit daw nasawi na ang dalawa nilang manok sa eleksyon, tuloy sila sa kampanya.
Hindi po kami madidiscourage sa nangyari sa amin. Kung ano man yung sinimula ng aming pamilya.
Buwelta rin nila sa mga akusasyong ang kampo ng mga biktima nagsimula ng pananakot sa mga botante at kandidato.
Kung totoo man yun din, sana kami ang nakapatay ng tao sa kanila. No? Tignan niyo naman ang nangyari sa aming pamilya. Tatlo po ang namatay sa amin.
Sinusubukan namin kunin ang pahayag ng mga naaresto kabilang ang isang tumatakbong barangay chairman pero tumanggi muna sila.
Sa Lanao del Sur naman, patay ang tumatakbong kapitan na si Kamar Bilao Bansil sa barangay Sigayan, Kapatagan kahapon. Sakay ng multicab si Bansil kasama ang asawa at anak nang harangin umano sila ng asawa ng kasalukuyang chairwoman ng barangay Sigayan. Nagkaroon daw ng pagtatalo na nauwi sa pamamaril.
Allegedly, na pinara po sila ni suspect para komprontahin itong si victim po. So nagkaroon ho ng init na confrontation, nagkainitan po sa humatong po sa pamamaril po sa itong sa victim.
Cheryl, sa ngayon katatapos lamang ng ginawang Special Council Meeting on Peace and Order dito sa Cotabato City para nga masiguro, no, yung magiging mangyayaring eleksyon dito sa darating na Lunes. At siniguro ng pamunuan ng PRO BARMM dito sa lugar at the same time ng 6th Infantry Division ng Philippine Army na kontrolado nila ang sitwasyon at wala naman silang natanggap na anumang malaking banta pagdating sa karahasan dito nga sa naturang lugar. At the same time, siniguro naman ng Cotabato LGU na hindi sila magpapatupad muna ng curfew maliban lamang sa matagal nang nakataas dito na curfew for minors only starting 10 p.m. hanggang alas 4 ng madaling araw. Cheryl.
Maraming salamat, Mon Gualvez. Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.